Alalang-alala naman sina Isabel at Javier sa kanilang panganay sapagkat mag-iisang buwan na magbuhat nang umalis si Jekka sa kanilang bahay.
Nagkamali yata tayo ng naging desisyon,
sabi ni Javier sa asawa habang nag-uusap sila ng gabing yun.
Hindi natin dapat na pinilit si Jekka na magpakasal kay Zack,
sagot naman ni Isabel sa asawa.
Ngunit iyon lamang ang pinakamabuting gawin para maibangon ang ating karangalan,
katwiran ni Javier sa kanya.
Sa atin ay ganoon ang dapat gawin. Ngunit kay Jekka ay hindi tamang ipakasal siya sa lalaking hindi naman niya minamahal,
malungkot na sabi niya sa asawa.
Nasaan na kaya ang batang yun? Wala pa bang lead ang paghahanap ng mga pulis? Wala pa. At maging ang aming paghahanap ay wala ring resulta. Napuntahan niyo ba ang lahat ng mga kaibigan ni Jekka? Lahat ng kanyang mga kaibigan at maging ang kanyang mga pinsan. Ngunit sadyang mahirap hanapin ang taong nagtatago,
sagot nito sa kanya kasabay ang isang buntong hininga.
Diyos ko, saan kaya napadpad ang ating panganay? Ang inaalala ko ay kaunti lang ang laman ng kanyang ATM dahil ang sabi ni Ronnie ay bagong pamili ang mga paninda ni Jekka sa butik.
Bakit hindi mo deposituhan ang kanyang account?
Ay di lalong hindi nagpakita sa atin ang anak mo. Titignan ko kung makakatagal si Jekka sa kanyang pagtatago kapag naubos ang kanyang pera.
Si Zack ba ay naghahanap pa rin kay Jekka?
Oo. At alam ko ay kumuha pa ang mag-ama ng private detective para matuntun lang ang kinaroroonan ng ating anak.
Pero kahit matagpuan pa nila si Jekka, ay hindi rin naman nila mapipilit ang ating anak na magpakasal kay Zack. Naiiling na wika niya.
Wala na tayong magagawa kundi ang sundin ang kagustuhan ni Jekka. Siya ang may katawan at talagang hindi natin siya pwedeng pilitin sa ayaw niyang gawin.
Pinagsikapan naman ni Jekka na matutuhan ang trabaho ng isang waitress at dahil na rin sa tulong ni na Fanny at Marcus ay madali naman siyang natuto. Kinasanayan na rin niya ang pagtawag sa kanya ng Ivy ng lahat ng kanyang mga kasamahan at kakilala sa bayang yon. At hindi nga nagkabula ang hinala ni Fanny dahil pagkaraan lang ng halos isang linggo ay nagsimula na si Marcus sa panunuyo sa kanya. Dinadalaw siya nito sa kanyang kwarto, inuupahan upang magkaroon sila ng pagkakataon na makapag-usap ng sarilinan.
Marcus, baka naman maraming magalit sa akin dahil sa ginagawa mong panliligaw. Pabirong tanong ni Ivy dito.
Wala pa naman akong girlfriend, kaya walang magagalit kung ipapaalam ko sa lahat na ikaw ang mahal ko.
Sagot ni Marcus sa kanya. Ang alam ko ay marami sa mga kasamahan nating waitress ang may gusto sa iyo at maaaring magalit sila sa akin kapag nalamang ako ang nililigawan mo. Sabi pa niya sa binata.
Aaminin ko na totoong marami sa mga kasamahan natin ang nagpapakita ng motibo sa akin. Ngunit ikaw ang mahal ko.
Masuyong sagot nito sa kanya. Isang linggo pa lang ang nakalipas, mabuhat nang magpakilala tayo at maaaring nagkakamali ka ng akala sa nararamdaman mo para sa akin.
Ivy, mahal na mahal kita at hindi maaaring magkamali ang puso ko.
Hindi mo pa ako nakikilala ng lubos, kaya huwag kang magsalita ng ganyan. Malungkot na sabi niya dito dahil muli niyang naalala ang ginawa ni Zack sa kanya na maaaring maging dahilan ng pagbabago ng damdamin nito para sa kanya.
Nakahanda naman ako maghintay at hindi kita mamadaliin. Basta, huwag mo lamang alisin sa akin ang karapatang suyuin ka at mahalin.
Pakiusap nito sa kanya. Ang totoo, may nararamdaman siyang kakaibang damdamin para dito. At sa simula pa lamang ay hindi na siya pinatulog ng damdamin yun, ngunit hindi niya alam kung matatanggap nito ang kanyang nakaraan at pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat sa pagmamahal nito dahil hindi na siya malinis. Sa ngayon ay gusto kong maging magkaibigan na lang tayo at hayaan mo pag-isipan kong mabuti ang tungkol sa aking nararamdaman para sa iyo. Sumang-ayon naman si Marcus sa gusto niyang mangyari, ngunit hindi pa rin ito naiwasan ang pagpapakita ng special attention sa kanya. Nang malaman naman ni Camille ang tungkol sa panunuyo ni Marcus sa kanya, ay agad siya nitong kinausap. Ivy, totoo ba naliligaw sa iyo si Marcus? Medyo mataas ang boses na tanong sa kanya ni Camille habang nagsusuot siya ng kanyang uniform. Oo, bakit? Malakas ang loob na sagot ni Ivy dito dahil alam niya na wala siyang ginagawang masama. Bago ka pa lang dito at hindi mo alam ang relasyon naming dalawa ni Marcus. Kaya ngayon pa lang ay sinasabi ko na sa iyo na iwasan mo siya kung ayaw mong mag-away tayong dalawa. May himig pagbabantang sabi nito sa kanya. Camille, si Marcus ang lumalapit sa akin. Kaya siya ang pagbawalan mo at wala siyang nabanggit sa akin na may relasyon kayong dalawa. Mataray ding sagot niya kay Camille. Akin si Marcus at walang ibang babae na makakaangkin sa kanya maliban sa akin.
Alam ba ni Marcus ang mga sinasabi mong yang sa akin? Walang takot na tanong uli niya dito. Ivy, matagal na kami ni Marcus dito at alam ng mga kasamahan natin na may special relationship kaming dalawa. Kaya kung ako ikaw, ay hindi ko na siya papatulan para hindi ka na madamay sa gulo naming dalawa. Camille, para sabihin ko sa'yo, ako ang babae na hindi basta pumapatol sa lalaki. Pinaghihirapan ako ng mga lalaki na nanliligaw sa akin. Ngunit sa kabila noon, ay wala pa rin silang kasiguraduhan sa tibok ng puso ko. Kaya nga pumili ka ng lalaking wala pang sabit. Hindi mo ko kailangan turuan ng dapat kong gawin. Ang lalaki mo ang rendahan mo at wag ako. Inis na sabi niya dito bago siya nagmamadaling nagtungo sa kitchen ng restaurant para kumain ng hapunan.
Ivy, huwag kang papayag na diktahan ni Camille.
Bulong ni Fanny sa kanya habang naglalakad silang dalawa patungo sa kitchen. Wala akong pakialam sa kanya. Ang buhay ko ang dapat kong intindihin at hindi ang kung ano-anong reklamo ng ibang tao. Sagot niya sa kaibigan. Naabutan nila sa kusina si Marcus at agad itong ngumiti sa kanya pagkatapos ay ipinaghila pa siya nito na upuan. Ngunit sa ibang upuan siya naupo at hindi niya pinansin ang ginawa nito. Si Fanny naman ang kumuha ng kanilang pagkain kaya nagkaroon ng pagkakataon si Marcus na kausapin siya.
May nagawa ba akong kasalanan? At parang galit ka sa akin?
Tanong ni Marcus sa kanya. Kinausap ako ni Camille at medyo nagkainitan kaming dalawa. At yon ay dahil sa iyo. Kaya kung maaari lang, ay huwag ka nang lalapit sa akin para hindi ako mapaaway. Sagot niya sa binata.
Ano ang sinabi niya sa'yo? At bakit parang nagagalit ka sa akin?
Muling tanong nito. Marcus, iwasan mo na ako dahil may relasyon na pala kayong dalawa ni Camille.
Wala kaming relasyon at para patunayan ko sa iyo, ay ihaharap ko siya sa iyo ngayon din.
Wag na. At hahaba lamang ang usapan. Baka malaman pa ito ng manager natin at mapatalsik pa tayo sa ating mga trabaho. Pigil niya sa gusto nitong gawin.
Hindi ka ba galit sa akin?
Hindi naman ako nagagalit sa iyo. Naiinis lang ako kay Camille dahil kung umasta siya ay para bang pag-aari ka na niya.
Sagutin mo na kasi ang pag-ibig ko para malaman ng lahat na ikaw ang nagmamay-ari sa aking puso.
Malambing na sabi nito sa kanya bago nito hinawakan ng isa niyang kamay. Marcus, bitawan mo ng kamay ko dahil nandyan na ang girlfriend mo. Sabi niya dito na makita niyang paparating si Camille at sa kanilang dalawa ito nakatingin.
Ikaw ang mahal ko at wala akong pakialam sa ibang babae na nagsasabing may relasyon kami.
Malakas na sabi nito sa kanya para marinig ang lahat ang sinabi nito. Para namang tinarakan ng kutsilyo ang dibdib ni Camille nang marinig nito ang sinabi ni Marcus. Dahil doon ay nagmamadali na itong lumabas sa kusina at hindi na nagawang kumain pa ng hapunan. Nang mga sandaling iyon ay parang nasa mga ulap ang kanyang pakiramdam at alam niya na talagang mahal siya ni Marcus. Ngunit kahit mahal din niya ito ay palaging nakasunod sa kanyang alaala ang bahagi ng kanyang kahapon. Iyon ang humahadlang para sagutin ang pag-ibig ng lalaki na nakapagpatibok sa kanyang puso at ng lalaki na sasaktan siya ng lihim dahil sa pagsikil niya sa kanyang damdamin. Si Marcus naman ay parang laging nasa langit ang pakiramdam kapag naaalala niya ang kagandahan ni Ivy. Ito ang palaging laman ng kanyang isipan, kaya naman madalas siyang mapatulala, lalo na kapag nasa bahay lamang siya.
Marcus, ano ba ang nangyayari sa iyo? At palagi ka na lamang nakatulala?
Tanong ni Aling Minda sa anak.
Inay, umiibig na po ako at napakaganda ni Ivy.
Nakangiti pang sagot ni Marcus sa ina.
Nako, huwag na huwag mong maipapaalam sa iyong ama ang tungkol dyan at sigurado akong magagalit yun sa'yo.
Biglang kinabahang wika ng kanyang ina sa kanya.
Inay, binata po ako at natural na matuto akong umibig sa isang dalaga.
Katwiran naman niya sa ina.
Alam ko, ngunit alam mo naman ang katwiran ng iyong ama. Kaya ko naman pong buhayin ang aking magiging asawa dahil may trabaho naman ako. Pero kailangan mo pang tumulong sa amin. At alam mo naman na yun ang pamantayan ng iyong ama. Hindi pa nga po sigurado kung magugustuhan din ako ni Ivy. Kaya wag mo na kayong matakot. Kahit na alam mo naman na ayaw ng iyong ama na manliligaw kayo sa mga babae dahil gastos lamang daw yun. Hindi naman po mababawasan ay binibigay ko sweldo kay Itay kahit na may nililigawan ako. Kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Tama ba yung narinig ko? Na may nililigawan ka na, Marcus?
Malakas ang boses sa tanong ni Mang Nonoy sa kanya dahil hindi nila namalayan ang pagdating nito buhat sa nagkarlan para bumili ng karne, kalabaw na siya nilang uulamin.
Itay, nariyan na pala kayo. Mano po?
Tarantang sabi niya sa ama dahil lahat sila ay ilag dito. Ibinigay naman nito ang kanang kamay upang makapagbigay siya ng galang dito. Ngunit bakas niya sa mukha nito ang nagbabantang galit.
Ang tanong ko ang sagutin mo. Totoo bang may nililigawan ka na?
Tanong uli sa kanya ng kanyang itay.
Totoo po, itay.
Yuko ang ulong sagot niya sa ama.
Taga saan naman ang babae na pupusuan mo? At ano ang uri ng kanyang pagkatao?
Dumadagundong ang boses sa tanong uli nito sa kanya.
Taga Maynila po siya at nangungupahan po ng isang maliit na kwarto sa kabayanan.
Habang nag-uusap sila mag-ama, ay iniaayos naman ng kanyang ina ang mga pinamili ng kanyang ama. Ganoon ang sitwasyon sa kanilang bahay. Ang kanyang ama ang naghahawak ng pera at ito rin ang namimili ng lahat ng kanilang mga pangangailangan sa kanilang bahay. Ang kanyang ina ay sa bahay lamang at wala itong karapatang magpasya sa lahat ng bagay. Maging sa pagluluto ng kanilang mga ulam ay ang kanyang ama din ang nangangasiwa. Takot sila magkakapatid dito dahil simula pa sa kanilang pagkabata ay nakita na nila kung gaano ito kaselan at kabagsik na ama. Maging ang kanilang ama ay ganoon din, kaya lahat sila ay mistulang bilanggo sa sarili nilang tahanan. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!